Ayun na! Ayun na!
Bangus!
<laughs> Bangus! Uy! Uy! <laughs> Yay!
Chamba.
Uy!
Yan po masarap sa bawan.
Wow! Ayun mga kamaster, muli na naman tayong magpi-fishing ngayong hapon.
Oy!
Kunin na natin tong dala natin na maghagis tayo dun.
Yes, sir. Oh.
Uh, may nakita ko dun na ano, kawan.
Kawan. Yan, kasama po natin si Kamaster Bisaya.
Bisaya.
Yan o.
Ayun.
Ano, shout out
Yan o.
Eh, meron po tayong ano,
mga Bisaya dyan.
Fans.
bagong pants ngayon.
<laughs> Yan, umulan po pala.
<laughs>
Umulan po, ang pangit po ng panahon. Sama.
Pangit ang panahon, kami na lang ang pogi.
<laughs> Si Kapogi. Punuin mo to ha, Master.
Yan, punuin natin yan.
Yan, pahitide na po yan. Tapos may namimingwit po dito. Uh, nagkakasting po siya.
Ayan po, may nangangawil po na isa.
Oh, nangangawil. Ano ba yun? Kahoy ba yun? Tanggal mo muna yun. Bakal. Eh, lagayan. Hagisan mo, Master. Tandahan. Yun oh.
Hagis ko kaya ito ng mabilis.
Laki yun.
Ng ano, ng malalim.
Oo. Sige. Uy, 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 muntik na. <laughs> Muntik na. Oh, ang dami, dami.
Madulas po. Madami?
Ang dami.
Madali no?
Dali yata.
Dali ba?
Sige, dali yan.
Ayun o, ramdam ko nga.
Meron?
Ay, ramdam ko.
Meron? Ramdam mo?
Oo.
Uy, ramdam daw po. Ayun na, ayun na.
Bangus!
<laughs> Bangus. Uy, uy. <laughs> Yay!
Chamba.
Uy! Hindi
Banak?
Ano yan?
bangus. Yung ano, yung ano.
Banga na. Ay, ayos na yan.
Ah, buwan-buwan.
Ayos na ba to?
Oo.
Buwan-buwan, laki.
<laughs>
Hmm. Yung pala yung nagwawala doon.
Nagwawala dun ah.
Hmm. Jackpot agad si Master ah. Isang hagis pa lang.
Baka makawala na.
Yes, sir. Kami po yung naka-uniform tatlo. Naka ano. Puro naka-gray.
Ayun, puro gray po tayo.
Sigurado na. one zero.
one zero, Master.
Buwan-buwan.
Buwan-buwan.
Kaya pala gumagalaw doon.
Oo.
Buwan-buwan to sa amin eh. Ah, parang iba.
Hindi. Araw-araw yan.
Ano ba yung araw-araw yan eh?
<laughs>
<laughs>
Malapad eh. Kung araw-araw.
Masarap yan. Masarap yan.
Nakahuli kahit na muntik na tayong mahulog. <laughs>
<laughs>
Paano to?
Yan, may ano.
Hindi masirado.
Ha? Hindi nasasarado yan?
Ganyan lang.
Hmm. Pakulan mo na yung ano.
Hugis, hagis tayo ulit.
Sige, hagis ka ulit.
Wala.
Huwag lang tayong sumama.
Oo. Huwag kang.
Dito banda oh. Di, apak ka na doon.
Huwag kang sasama.
Apak sa tubig.
Baka sumama ka. Hindi nga.
Ay, magaling. Magaling na. Mabigat po kasi ang lambat na yan.
Mabigat.
Hindi po katulad ng gamit namin sa ilog. Kaya maninibago po kayo kapag ay yun ang gamit. May, parang meron na.
Walang laman.
Anong laman?
Yan lang yata yung naglalaro dyan. <laughs>
<laughs>
Para na to ng mga damo-damo.
Sige lang. Hagis lang ng hagis.
Yun o, yun o. Yun o, yun o, yun o.
Yan, bandang mababaw. Nakaisa na po tayo. Oh, di ba? Ano? Isa pa, dito. Dito lang sa gilid.
Sana.
<laughs> Lumakas na. Magpaulan ka. Kasi nandyan ang swerte.
Iksian mo yung ano mo. Di ba, yung pag ano mo, iksian mo konti ba? Yan. Para mataas yung hagis mo.
Oh, kaso hindi niya mapuwersa. Uy! Lakas na po ng ulan! Umulan na, master.
Yan na, ang lakas ng ulan.
Umulan na, master.
Masarap yan, maglalaro yung mga isda.
Oo, oh, lalaro yan. Tatabihan kasi hindi sila ma mababasa sila. Uy, meron yan. Silong ka muna.
Stop mo muna. Yan, lumipat po tayo dito. Subukan po natin maghagis dyan at dadagdagan po natin yung huli natin.
Yes! Dagdagan po ni Kamaster Ilocano yung ating huli. Ayan po yung mga nahuli natin kanina. Ay, yung iba po dyan ay nahuli ko. Yan, may isa pong kitang. Tapos dadagdagan niya po. Siya naman po. Nagpaulan na.
Subukan natin ito.
Ayan, oo. Naligo ka ba?
Maligo agad.
<laughs>
Huwag lang maligo dito, mama.
Yan po si Master Bay. Hindi po siya, ano, hindi po siya nakapagdala ng payong kaya kaputi po yung dinala. Hagis!
Ate.
Baka ikaw makasapol. Pagtulungan natin yan. Uy! <laughs> Ayos na. Mabigat po kasi yan, yung lambat na yan. Mahirap pong i, ano, ihagis pag walang puwersa. Baka may mga sapsap.
Bay, hawakan mo nga. Ang lakas po ng ulan. Mabuti po nagdala tayo ng payong.
Bakas na po ang ating ano,
Lumakas na ang ulan.
ulan.
Ayan po, tingnan nyo naman yung dagat. Pa-high tide pa lang po.
Kailangan ng ano, kailangan ng pang-ulam.
Kaya pang ulan, baka madulas ka dyan.
Dulas ba?
Oo. Yun pala.
Oh.
Kailangan mo lang pala ng <laughs> Kailangan mo lang ng pwersa. Ano laman? Doon sa kabila, master. Doon sa inagisang kanina. Let's go. Lakas po ng ulan ngayon. Hagis-hagis lang po. Yan, dyan sa may poste. Baka nandyan na yung bangus. Game. Umulan man o umaraw, rain or shine.
Fishing po tayo.
Fishing tayo. <laughs> Fishing is life. Yun! Hmm? Tumalon. Banak ba? Uy, uy, meron!
Meron ba na?
Meron, meron.
Ayaw dito.
Yan, di ba? Pautay-utay lang. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang ba?
Tiyaga-tiyaga lang sa paghagis.
Oo.
Makakaipon tayo niyan.
Kaya pun tayo niyan. Maniwala ka lang.
Oo. Kasi,
Trust the process.
yung balik ko yung ano, isang ano, paningin na banak.
<laughs> Ayan po. Tinit tinitingnan yung huli natin. Nani paring ano.
Parang koma.
Ni paring Ilocano. Gi, hagis pa.
Pre, pre. Yun o. Diyan banda, diyan banda.
Ayun, tinuro ni Bay. Madulas dyan.
Yun o, yun o, yun o.
Meron pa bangos!
Ha?
Eh, meron pa isa eh.
Meron pa? Ay, meron pa nga. Ano yung bangos?
Gaano?
Bano? Oh, di ba?
Hindi napansin.
Isang kain na yan.
Sa bunda. Bisa mo at mawala na yung ano ko. Umalis na yung ano doon. Gumagalaw.
Nakakasapol ka dyan. Yun, medyo marami-rami na po. Ah. Yehey.
Wala na. Ay.
Hi.
Diyan banda.
Diyan. Diyan nakasapol si Bay eh. Dati, bangos.
Ang dami no, no?
Oo, oh, ang dami. Oh, di ba?
Ito talaga lumalayo.
<laughs> Ayun oh, yun. Meron.
Wala, nakawala. Ayun, meron.
Meron yan.
Meron yan.
Meron yan.
Meron.
Yun nga yun kanina. Oh, oh, tumalon.
Ayun. Tumalon na. Ayun na.
Oh, yan na, yan na, yan na.
Ayun na.
Oh, di ba? <laughs> Oh, trust the process.
<laughs> Uy!
<laughs> Maliliit na yung banak ngayon.
Mas nakalusot yung maliliit na banak.
Sabi na eh, yun yun eh, banak eh. Ayos po yan. Manamis na miss.
Yan.
Hmm, di ba?
Diba?
<laughs> Isa pa. Ito, banda dito sa may kawayan.
Hagis lang ng hagis.
Diyan sila sa may kawayan eh.
Hindi ko naman makaabot doon.
Abutin mo sa kawayan. Yun o, yun o, yun o, malaki o.
Yun oh.
Yun o. Diyan pa nahagisan mo. Malaki yun ah.
Kaso may higop na dyan yung lambat.
Hindi, dyan lang, dyan lang, dyan lang.
Yan, sige, hagisan mo. Diyan lang sila sa gilid ng lagusan. Layuan mo hagis. Abot dun. Sa gitna.
Pag, eh, hagis ko doon sa gitna.
Oo, oh, hagis mo. Hagis mo na buo. Huwag mo nang paikot. Ano yan, bilogin. Hup! Yun! Ha. Ayos yan. Ayos yan.
Doon, no?
Ano, meron?
Wala na tayo laman.
Hoy.
Wala, ako na yung laman.
Nya. <laughs>
Grabe.
Sabi siya sa may bitak. Sa may karak.
Sayang yan. Ano, ano.
Yun oh.
Ayun, nandun sa may ano.
Tumatalon lang dyan oh.
Kaso malayo.
Bilisan mo ulit.
Ito na nga lang. Balik.
Ayan, ganyan po talaga ang kulay ng tubig kasi
Ah, baka hindi na pasukan kasi yung buta no.
umuulan. Umuulan po, galing po yan. Ang ilalim po kasi nito ay putik, kaya marami pong isda, saka alimango.
Hindi pa ako nakakadali ng alimango.
Hindi ka pa nakakadali?
Hindi pa. Kailangan makadali.
Bili tayo bobo trap.
<laughs> Oo.
<laughs>
Yun oh.
Share tayo.
Hmm.
Pag nakasahod na ako.
Nakasahod na sa YouTube.
<laughs>
<laughs> Nyak.
Wala pa.
<laughs>
Di ba na-monetize pag sasahod na? <laughs>
Nyek. Sarap naman yan.
Kaya subscribe lang po kayo para ma-monetize na po ako.
Yes. Kung nagustuhan nyo po yung mga ganitong klaseng uri ng...
Uh, funny videos ba?
Yes.
<laughs>
<laughs> Mga ano po. Yan. Fishing adventure. Yan. Sa pulyan. Sa pulyan, master.
Walang masapul yung ano.
Wala.
Walang masapul yung
Mga may sapsap. Uy, uy, yun. Yun, malaki. Ano yan?
tilapia.
Tilapia.
<laughs>
Sige. Sige, dala yan.
Dala yan.
Oo. Ayos yan.
Ayos.
Naubos na yung stock natin tilapia doon.
Ubus na ba?
Oo.
Ayun oh, ganda ng ano, kulay.
Yan na yan po yung tilapiyang dagat. Oh.
Ayan po. Iba po yung ano, tilapiyang ilog.
Ito po yung tilapiyang ilog.
Kuya.
Yan, no?
Wow!
Wow. Yan po masarap sa bawan.
Wow!
Good size na po yan. Pero pag po sa ilog yan, ano po yan, no good. Papakawalan pa po yan kasi may mas malalaki pa po dyan nahuhuli. Dito na, ma'am. Dito, dito. Trust the process, master. Ba't ang tagal tumaas ng tubig?
Anong oras ba?
five thirty daw eh.
Sino nagsabi?
Sabi ni Kahasang. <laughs> Tingnan ko nga sa cellphone ko. Anong oras na ba? Anong oras na ba, Kahasang?
Oras na ba?
Uy, five fifty na eh.
Ano oras na?
five fifty.
Baka hanggang dyan lang yung ano, high tide.
Baka, baka maliit ang high tide ngayon. <laughs> Muntik na. Kumakayod.
Uy! Ikaw naman!
Eh.
Meron.
Kakagising lang ata.
Meron?
Mga tilapia.
Kita mo, bigla na dumating.
Ano yan? Uy!
Ano ba yan?
Ayun sa ilalim.
Ano ba yan? Maliit na bata.
Maliit ang high tide. Siguro gawa nung ano yan, nag, ang tawag doon? Yung nag-tsunami.
Tsunami?
Baka hinigop doon.
Saan tayo dun?
Tas, tas ibubuga dito.
May bakal. <laughs>
<laughs> Di ba ganun yun? Pag maliit ang high tide.
Ano, hinigop doon, ano?
Sa kabilang area yung mataas ang high tide. Yan, masipag po maghagis si Kamaster Ilocano.
Kung hindi po natin sus, ano, sisipagan, wala, tayo, wala tayong mauulam.
Uh, yes, wala tayong mauulam. Sipagan mo utoy. Oo, di ba? Maganda na.
Yung dapat may naka-ano ko.
Stopper. Ilipat mo doon, oh, sa kabila.
Stopper. Saan?
<laughs> Dito, ilipat mo yung bakal. <laughs>
Pwede bang itusok dyan?
Oo, oh, pwede yan.
You know?
Uy! Ano yun?
Kita ko.
Oh, meron. Meron yan.
Meron ba na?
Banak na naman.
O,
Yun. Ah.
para sa hagisan ulit yung ano doon.
Swerte, swerte si Master ngayon, ah.
Gumalaw. Oo, swertihan na natin.
Swerte po.
Dito ka kayo maghagis.
<laughs> Sasalampay ng hangin yan. Yan, oh, yung paghagis mo ba yan, oh. Doon, oh, sa may putol na kawayan sa gitna.
O, sige. Pabutin natin doon.
Oo. Pag pagod ka na, sabihin mo sa akin, ako naman.
Hindi ako napapagod kung may manu- nanonood sa akin. Yun!
Yeah!
Hindi pa ako mapapagod na gumawa ng mga ganitong content.
Yo, yo! Ano sinasabi ko kay Kamaster Ilocano? Tapos higop sabaw mamaya, ay!
Yo! Sarap naman yan.
Ay, grabe. Grabe ba? Game? Yun, abot! Inabot.
Diba?
Diyan lang sila sa may kawayan na yan. Oh, ano yun? Parang nagbabibrate ah. Sa pulmoga. Nya.
Saan kaya?
Men.
Ha?
Uh, si, ma, si Kahasang naman po ang maghahagis ngayon.
Ayan, palitan po kami.
Uh, papalitan po kami para makapagpahinga naman po ako ng saglit.
Yeah.
Uh, yun.
Yeah. Ah, relax, relax po.
Relax, relax.
Let's go.
Let's go!
<laughs>
Ayun po mga master, at uh, kami po ay uuwi na. Uh, at ito pala yung mga nahuli namin.
Yan o.
Ayun o.
Pinagtulungan po namin yan. May bangus po dyan.
Pinagtulungan.
Pat pakita mo yung bangus.
May bangus po. Ayun.
Yan, medyo maliit.
Asan na yung bangus?
Yan. Medyo maliit lang po. Yan. Yan.
Ito, may bangus.
Oh. Yan o.
Ayun o. At uh, ito pong nahuli ko ay ibibigay ko na lang po kay ano, Bay Warren. Ayan o.
Hello, salamat.
Dahil first time niya pong sumama sa amin sa pangingisda, bibigay ko na lang po itong huli ko sa kanya.
Salamat, salamat.
Napakabait mo naman.
Yun!
<laughs>
<laughs> Para sa susunod eh, sasama na naman po siya ulit. Yun, ayan po.
Yun, opo. Para po marami.
Uh, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Yeah.